Ito yung step na unang gagawin ninyo. May power pero ayaw umandar. Ang gagawin ninyo, apat na step. Buksan niyo yung upuan. Tapos kung meron kang makikisuyo na lalaki, patanggal mo yung battery. Pa-unplug muna ako ng battery. Buhat ako ng battery. Palagay sa ilalim.
Mm.
Buksan mo yung plate na kulay itim. Dito sa loob ng connection na to, ang i-disconnect mo nung unang-una, foot brake sensor. Tutok mo siya, ma'am. Kita mo to? Itong violet na to.
Hmm.
I-disconnect mo lang siya. Sakit lang naman yan eh. Disconnect natin. Ayan. Itong foot brake sensor na to, ibig sabihin, kapag naka-brake ka, hindi siya umaandar. Mm. So, ayun, ayun yung tinatawag natin sensor brake. So, kapag gaganyan, hindi pa rin siya umandar, ang gagawin mo na, ikakabit mo uli. Ayan. Tapos, ang tatanggalin mo na, nung pinaka main brake, uh, main sensor. Hanapin mo uli ng violet. Violet. Ito siya.
Hmm.
Itong violet na may black, white, black. Tutukan mo maigi, ma'am. Yan, no? I-disconnect mo yan. So, pag naka-disconnect na yan, ma'am, kahit nakapreno ka, hindi siya, ay, kahit nakapreno ka, aandar siya. Magkakaroon siya ng circuit o ng power, no? Ngayon, ang purpose nito, ma'am, ito yung pinakaunang nasisira sa e-bike. Itong sensor brake. Kapag may mga technician na, naka, na nag-repair nito at ang nalaman nila itong sira, ang gagawin nila dyan, number one, sasabihin nila sira ng controller. Pero gawa ang controller.
Mm.
Sira ang motor, pero gawa ang motor. Sira ang throttle, pero gawa ang throttle. Depende sa pangangailangan ng technician. No?
<chuckles>
So, ayun ang pinakauna niyong tatanggalin. Tapos, huling-huli, tuturo ko sa'yo, in case na mawalan siya ng power, mawalan siya ng power, no? Ang gagawin nyo naman, ganun pa rin.
Hmm.
Tatanggalin nyo pa rin tong battery, iangat nyo pa rin to. Ang una mong sisilipin dyan, ma'am, ito naman. Fuse, mm. No?
Okey.
Pwede siyang pumuputok o pwede siyang masunog, no? Kapag sunog, kung wala kang mapagbilan na kahit na anong uh, fuse, pwede kang makisuyo sa lalaki, pwede siyang erekta, no? Erekta mo na lang, no? Ganun lang yung mga uh, pinaka-basic na kailangan mo. At huling-huli, may power, ayaw umandar. Na-disconnect mo na dito.
Hmm.
Ang gagawin, ang gagawin mo naman, ang gagamitin mong susi, yung remote. Pag sa remote umandar siya, ibig sabihin, naka-unplug po ng inyong tinatawag na ignition wire.
Okey.
Ito po siya. No? So, i-demonstrate ko po sa inyo, i-unplug ko siya. Tapos isasaksak natin to. Para po malaman natin kung aandar siya o hindi.
Pangkaraniwan kasi ganun. May power, pero ayaw niyang umandar.
Hmm. Ah, okey.
Ngayon, try mo munang gamitin ng remote. Baka mamaya kasi nahugot to kayo, naputol. Pag umandar siya sa remote, ayan o.
Hmm, ah.
Diba? So, ibig sabihin, yung ignition key lang may problema. Okay? So, yun na po yung mga dapat natin tandaan. Just in case lang naman.
Nung dinala mo yan doon sa kabila, ano mga ginawa doon?
Ayan. So, kaya marami sa akin galit na uh, technician. Kasi, Sinasabi ko doon.
Masyado ka kasing ano mm.
Opo. Kasi syempre, hindi naman porket pag may ebike, mayaman ng tao eh. Diba? Marami din na may ebike na talagang kumuha lang para sa service ng kanilang mga anak.
Mm.
So, ayan nung, yun yung mga tag nito, yun yung mga kailangan mong malaman. So, sa iba naman, sa ibang, sa, pag nagawa mo na yung mga basic na yun at ayaw pa rin niya umandar, tsaka ka kumontak ng mechanic. No? Siya na bahala mag-trace ng mga ano nun.
Okey.
At least nagawa mo na yung mga basic. Kasi yun ang mga gagawin naman talaga nila dyan eh. Tapos yung huling-huli ma'am, pinakahuling-huli pa, kailangan yung umorder sa Lazada ng heatsink o inner tube nung iniinit. Para dito po yun. Nung nararamdaman nyo na umaanda tapos parang nagda-dragging, maluluwag kasi yung pacing ninyo. Ayan. Tatlong phase po kasi yan. Para yan, ayun yung stator. Kung baga sa likod ng electric fan, ng mga winding, ayan po yan.
Hmm.
No? So pag maluluwag yan, pag nag-power kayo, para siyang nagda-dragging, tapos saka siya aandar ng konti.
Oo.
Ganun po yan.
Ayun, parang yun yung sinasabi ko, parang pumipigil na may vibrate.
Mm, may vibration.
Okey.
Okay.
Anong gagawin namin doon?
So, nasusunog kasi yung tatlong yun. Ang gagawin naman doon, ipapasok si inner tube, para siyang tube dun talaga. Tapos saka siya iinitan.
Ah, tube lang.
Para pag mandar uli siya, masusunog man yun, hindi na siya ganun kabilis masunog. Ito kasi masusunog kasi yan.
Ah, okay.
Pag nanood kayo sa video ko, sa mga ibang video, marami kayong mapapanood na ganyan na case.
Ah, okay.
Alam ko na yung ano niya, page niya.
Ah, page
Tapos eto, itong e-bike mo, naka-ready to upgradable to. So, ibig sabihin, forty-eight to sixty kasi yung controller mo. Pwede ka pa magdagdag ng isang pirasong battery para bumilis pa yung e-bike mo.
Mm.
Pero depende kay customer.
Hmm.
Kung gusto niyang bumilis, dagdag siya ng isang piraso. Kung gusto tumagal, magtaas siya ng battery na amperahe.
Ah, okay.
Okay?
Anong battery yung kukunin namin pag gusto tumagal lang?
Pag gusto mong tumagal, forty-eight thirty-two o sixty thirty-two.
sixty thirty-two.
Uh, ibig sabihin, mahaba na yun. Di, hindi na siya nakabox. Makikita mo na yung battery mo nakasalansan na rito.
Hindi naman magkakaroon ng problem doon.
Lima. Ano walang problema yan. Mas, mata mas mataas na amperahe, mas matagal malobat. Mas maraming battery, mas mabilis ang ikot.
Ah.
Eh wala naman ditong akyatin eh. Wala naman eh.
Ah, wala.
Sa, sa Antipolo kasi, sa